Magandang umaga, narito na ang P T V Balita Ngayon. Nanawagan ng Climate Change Commission ng sama-samang pagpapatupad ng isang malawakang plano para mabawasan ang panganib na dala ng nagbabagong klima. Ayon kay Commission Assistant Secretary Romel Cuenca, mahalaga ito para sa pamumuhay ng mga tao sa gitna ng pabago-bagong lagay ng panahon. Layo nito na maibsan at malabanan ang epekto ng climate change sa mundo. Kasama sa National Adaptation Plan ang pagtukoy sa mga lugar na lubhang apektado, pagsasama-sama ng mga plano ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, eksperto, academe, private sector at iba pa, at patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga international organization at pagsunod sa international commitments sa paglaban sa climate change.
Not only just to talk about the weather, but to talk about chi- changes in climate change. So the more people, the more people are informed, the more people talk about it, the more they are informed, and they'll be able to separate the chaff from the grain, so to speak.
Samut-saring produkto at local delicacies mula sa Soccsksargen ang makikita sa isang mall sa Malate, Maynila. Bahagi ito ng Six Treasures of SOX, a travel and trade expo sa pangunguna ng Department of Tourism. Layunin ng aktibidad na i-promote ang magagandang tanawin at ang mayamang kultura ng mga lalawigan ng Cotabato, South Cotabato, Sarangani at Sultan Kudarat. Kabilang sa kanilang ipinagmamalaki ay ang Lake Sebu, La Palmera Mountain Ridge, Sarbay Festival at ang Tuna Festival. Katunayan, nasungkit ng GenSan ang Guinness World Record para sa largest fish display ng yellowfin tuna noong twenty fourteen. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!